Ah. Kahit wala. Ang pangit ng putang ina.
Ito guys, ito sa loob ng ilong para matanggal yung balahibo, yung kan, pangahit.
Ito yung
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
mga pangkiliti-kiliti mo.
Sabihin na ni mamaya, hindi ka na karabaw, tao ka na. Yung kilay, tanggalin yung kilay.
Tangina, kilay, wag na.
Duga rin na! Kunti lang.
Oh my God! Wow!
Oh, huwag ka malikot, ah. Nabawasan.
<laughs> Parang si Krillin, walang kilay.
Grabe, ano ba yan? Pakyawan ang gupit na yan, ah.
<laughs>
Pati
Ginawa mo lang man sa dyan niya, ah.
Malikot, malikot.
Pakwan tayo, pahingi naman. Sana mapwede makahingi para hindi natin.
Pakyawan mo lang.
Para ko, ano, ano yun?
Ay.
Sa kondo.
Eh, pakwan tayo, para hindi na
Pero kung gana, no?
Wala, ama niya.
Ini. Ara ko nga ni. Ito, ah. Huwag ka kasi malikot.
Dapat guhit, pag ganun, diretso dito. Ahit, kabilaan. Yan, oh.
Parang hindi ka na si Bibi Ama, eh. Bibi Johnson ka na eh.
<laughs> Malikot kasi. Kalbuhin ko itong kilay mo.
Astagfirullah. Ikaw pala, ano, tingnan ko, takot. Ikaw, tawa, doon.
Hindi, bawasan natin to, ito para maglalaki ito.
Tangina, ginawa na talaga babae ang kilay.
Wala pa nga, hindi pa nga tapos.
No.
Mag-vlog ka na lang dyan para dami. Sa vlog nga yan, request nga.
Request. Di ba na wala akong request ng ganito na rin.
Ikaw makalbo ba ito? Hindi ka. Anong patulo? Wala nga. Pakarte rin ang pangit na ito. Wala nga yan.
Ano? Wala na ako murate.
Wala nga.
Pimples, pimples.
Parang malikot ba? Pinapagwapo kita para mautugan yung asawa mo sa'yo.
Na di ba, walang utog ka dito na rin. Dung nanay, no, dung.
Kabila. Oh, pantay na yan.
Allahu Akbar. Kapurado tayo dong.
Ay, palubat na rin. Wala na, kaya na, lubat na.
Oh, gwapo na, guys.